Hello mga idol, welcome back to my channel. Sagutin lang natin itong uh, isang uh, comment dito sa ating uh, previous na S S S Maternity Reimbursement. Ang sabi dito, paano po kapag di ka naabot, naabunuhan, sir? Kasi sabi ng H R, hinahanapan pa ako ng message ni S S S kung nag-message daw ulit. Pagtapos po ba mag-confirm, mag-email ulit sa website or email si S S S regarding sa advance payment? Uh, ma'am, regarding dito sa reimbursement, ibig sabihin po dapat naabunuhan na kayo ni employer ninyo. Dapat po kapag hindi po sila nagbigay ng inyong advance, dapat hindi nyo kinonfirm yung pinapa-confirm ni H R. Ang gawin nyo na lamang po is kausapin nyo yung H R na dapat po naibigay nila yung advance. Bigyan nyo na lang po sila ng uh, deadline para ibigay nila sa inyo yung advance. Yun po kasi yung purpose or policy ni S S S. Yun lamang po, maraming salamat and God bless.